Ang pag-usapan na natin ngayon ay tungkol sa mga tagas ng bahay sa loob. Ang bahay na ito ay halos palibot ay nagkakaroon ng moist sa mga paligid. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga sablay na trabaho ng mga mason. Hindi naman natin nilalahat ang mga trabahador na kasamahan natin sa construction na mason. Pero ang payo ko lang ay dapat naman pag may project tayo ay tignan natin mabuti yung ikabubuti ng may-ari ng bahay at para sa atin ding pamilya. Kasi pag sira ang pangalan natin sa mga pinagtatrabahuan natin, sa mga tanggap nating mga bahay, ay may posibilidad na hindi na tayo makakaulit sa kanila. Dito ipapakita ko ang mga sablay na trabaho ng mga mason. Dahil pang-anim na ako sa mga nag-repair sa bahay na ito kasi limang tao na, limang mga trabahador na na kinontak o gumawa sa mga tagas ng bahay na ito. Sabi ng may-ari ng bahay ay hindi nila maayos-ayos. Hindi nila makita o magawa ng paraan kung saan ba talaga nanggagaling ang mga moist at mga tulo sa loob ng bahay. Kasi ang bahay na ito ay concrete gutter. Kaya tinignan ko lahat kung saan nanggagaling yung mga tagas. Gaya nito ay nakita ko dyan, sinusundan niya yung poste sa wall, may mga moist sa mga kulom, ay napakalakas talaga ang tulo ng tubig. Kaya lahat ng anggulo ay tinignan ko na. Papayag ba kayo na isang pintor lamang ang gagawa at makakaayos nito? Ang ipapakita kong mga kamalian ng mason ay makikita nyo dito. Sa palitada pa lang ay maling-mali na ang kanilang ginawa. Bago kasi kami magpintor, i-check namin kung may tagas ang bahay, may tulo, yung mga maling palitada, gaya ng kinakatkat namin dyan, ay palitada yan. Diyan nagmumula ang mga crack o mga pagtutuklap ng pintura. Kaya sa mga kasamahan nating mga mason ay alam nyo naman ang dapat nating gawin. Kasi pag manipis na hinahabol nyo yung patag ng palitada, ay maling pamamaraan yun. Mas maganda na hindi mapatag kaysa sa papatagin nyo, ay mahirapan po kaming magkatkat ng mga manipis na palitada na yan. Yan ay mga salubungan. Hindi dapat sinasalubong yung palitada o hindi dapat hinahabol yung pagkapatag. Maganda nga tignan, pero pagdating ng pintor ay mahirapan naman kami kasi yung inilagay nyo ay tatanggalin din namin. Yun ay papalitan namin ng masilya.
Gaya nito ay pangatlong sablay na ito. Yung flashing o yung liso na nakakabit dyan ay nilagyan ng palitada. Siguro sa mga nagdaang tao na nag-repair dito para mawala yung tagas ay ganyan ang ginawa para hindi raw papasok yung tubig sa gutter o sa liso na yan. Pero ang ginawa namin dyan ay ginawan namin ng paraan para hindi na magkakaroon ng tagas. Kasi bilang isang pintor ay gagawan talaga namin ng paraan yan para hindi magkakaroon ng tagas sa loob. Kasi yung limang tao na papalit-palit na gumawa dyan ay hindi nila nagawan ng paraan para maayos yung tagas sa ilalim. Kaya nung pagpasok namin na mga pintor ay kami na ang gumawa ng paraan. Papayag ba kayo na pintor ang makakagawa nito o makakagamot nito? Dito pinapakita ko dyan ay tinanggal namin yung mga nilagay na palitada dyan. Yan ay hindi dapat pinapalitadahan. Dapat naka-open lang yan o hindi dapat na tinatakloban ng palitada yan para makita kung may awang o kaya siguradong magkakaroon ng awang yan o kaya silicone, yung silicone ay bumibigay dyan pag naarawan, naulanan ay natutuklap siya. Ang isa pang kamalian dito ay hindi nakapasok yung liso sa palitada. Diyan pumapasok yung tubig, nakikita nyo yan ay halos 4 na guhit ang luwang niyan. Kaya pag umulan ay diyan talaga dumadaan yung tubig. Kaya ginawa namin lahat ng paraan yan. Tinignan namin lahat ng anggulo sa may concrete gutter ay ginawa namin ng paraan. Ito naman ay tungkol naman sa mga kasama nating mga latero na hindi nila inaayos ang kanilang trabaho. Kanina mason, ngayon naman latero ang ating sisisihin. Dahil nakita ko ang yero, concrete gutter, doon dumadaan din yung tubig. Kasi halos palibot ng bahay na yan sa pinaka third floor ay may mga moist halos lahat, kahit sa gitna na pader ay nagkakaroon din ng moist. Kaya tinignan namin yung mga pasamano ay pinalitadahan ng manipis at nakaplat. Dapat yun ay naka-curve pataas para hindi mag-i-stay yung tubig.
Kaya ginawan namin ng paraan para hindi magkaroon ng tagas sa loob bago namin ito pipinturahan. Isa pang nakita namin ay sa mga downspout, sa mga daluyan ng tubig pababa. Chinik namin, binuwasan namin ng tubig kung may nagbabara. At sa mga downspout sa taas, binaklas ko rin at nakita ko na napakaraming bara. Sa mga kasama nating latero ay dapat ay ipulido rin natin ang ating trabaho. Sa paglalagay pa lang ng sealant, doon nakikita ko ang napakaraming pagkakamali nila. Maalikabok, nilalagyan ng sealant, didikit yung sealant pero hindi nagtatagal. Kaya ito ang ginawa namin na paraan, nilagyan namin ng liso yung concrete gutter. Yan ay trabaho din ng mga unang gumawa. Mga karpintero na gumawa dyan ay makikita nyo rin ang mali nyo dyan. Kasi yung concrete gutter ay nakadikit sa wall na dapat ay yung concrete gutter natin ay nakagitna naman sana sa beam na nilagay natin. At meron siyang bakal sa gitna na hindi nakadikit mismo sa hollow block o sa palitada tapos nag-concrete gutter na kayo. Kaya ginawa namin ng paraan na lalagyan na lang ng liso na makapal. Ang ginawa namin dyan ay nilagyan namin ng liso na 0.8 para makapal naman siya, para tatagal naman. Tapos sa mga flashing na ito ay dinoble na namin. Nilagyan namin sa taas ulit ng liso para sigurado. Pero yung lumang liso dyan ay nilagyan namin ng sealant. Tapos nilagyan din namin sa taas ng liso ulit para doble-doble. Tapos ang ginamit namin dyan ay marine epoxy para talagang makapit talaga siya. Tapos pinakuan namin ng concrete nail para hindi basta-basta matanggal.